Hello, hello! Good morning, good morning, mga kapatid! Happy Monday po sa atin lahat at sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Guys, nagdako na tayo dito at wag na tayong magpaligoy-ligoy pa at re-reaksyonan lang natin po yung ginawa ni Sangkay sa pang-iinsulto niya kay Mighty Emy. Kaya mga kapatid, ako po ay alam nyo, kilala nyo si Ate Emy at si Sangkay. Alam nyo kapatid, ang isang kagaya ni Sangkay na wala na pong sinasanto kahit po yan may edad na, talaga pong pinatulan pa. Para sa akin mga kapatid, yung mga ganitong tao ay talagang mapagsamantala, walang patawad. Kahit po alam niyang kapatid ng Val Santos Matubang, pero po ay talaga pong binalahura niya po. Para sa akin, yung ganitong tao na wala nang pinipili, na kung talagang mahal niya si Kuya Val o rinirespeto niya ang pamilya Matubang, sana po rinespeto niya rin si Mighty Emy. Kasi po yan, lalo na nga ngayon, si Mighty Emy ay mayroon na pong edad, dapat yan po pinagpapasensyahan na lang at hindi po yan iriniribatal. At hindi po yan dapat natin reaksyonan na kagaya dito sa pagre-reaksyon ni Sangkay. Nasaan ba ang respeto mo? Sasabihin mo, respeto. Sino ba sa inyo ang may respeto at dignidad? Alam nyo si Ate Emy, naiintindihan ko po ang kalagayan niya. Nauunawaan ko po ang bawat isang mga sinasabi niya. Pero po ito si Sangkay, hindi ko po yan maintindihan dahil po, alam niyo po si Sangkay, nandiyan na po yung talagang balahura. Simula't sipulat po na nakilala ko na nag-umpisa po siyang mambalahura dyan sa Kalingap, ay talagang maraming nagsabi na isa sa mga balahura at walang respeto po kung sino po ang gusto niyang reaksyonan, re-reaksyonan niya. Kaya alam niyo po, para sa akin, itong si Sangkay, eh, hindi, wala tayong dapat irespeto dyan. Hindi, ang tao po, pag rinirespeto po yon, nasa sayo mismo ang para karespeto ka. Pero pag ganitong sitwasyon ginawa ni Sangkay na pati si Ate Emy ay pinakialaman niya, dapat nga ang problema ng pamilya, hindi po talaga yan pinakikialaman. Pero bukod tanging ito si Sangkay ay nakisawsaw na po sa usapin nila Kuya Val Santos Matubang. Tayo, labas po sana tayo dyan. Hindi tayo yung basta-basta sumawsaw o makialam sa talagang usapan pamilya. Dahil sila po mismo dyan ang makaka-resolve ng problema. Hindi po tayo. Na ito nga, si Sangkay, lalong gumulo dahil po rineaksyonan niya na si Mighty Emy daw binalahura siya.
Sangkay, mahiya ka naman na sinabi mo na si Mighty Emy ay ikaw ay binalahura. Tingnan mo nga ang picture mo. Pambabalahura ba ang ginawa ni Mighty Emy? Di ba hindi? Tingnan mo naman yung ginawa mong picture doon kay Sil TVPH, di ba yun ang pambabalahura? Kaya, kung sinasabi mo si Mighty Emy na balahura, mas ikaw ang balahura. Dahil hindi mo nakikita sa iyong sarili kung ano ang ginagawa mo. Kaya sana naman, sangkay, ako naman sa iyo ay nakikiusap at ayaw ko na rin sana na tayo ay humantong dito, pero hindi ko po talaga kayang tingnan na lang o pakinggan na lang ang mga sinabi mo kay Mighty Emy. Dahil kahit papaano matubang yan. Huwag kang makisawsaw. Kahit ano pa ang sabihin mo, iyan ay matubang. Parang wala mo ka na rin respeto kay Kuya Val. Dahil bilang isang matubang at bilang isang founder, iyan po ay magkapatid pa rin. Kaya tayo po, huwag tayong makikialam sa kanilang usapan. Kung magkakatampuhan, normal po yan sa magkapatid na nagtatampuhan. Kaya kung gusto mo naman, sangkay, na mag-viral ka sa ginawa mo, hindi yan ang paraan ng pagba-viral. Huwag tayong manghahamak ng tao, ipakita natin ang kabutihan ng puso natin para tayo po ay mag-viral. Hindi po tayo magba-viral kung palagi na lang po ay hindi maganda ang lumalabas sa mga bibig nyo. Dahil nakakainsulto yung ginagawa mo, sangkay, na pati yung matanda, hindi mo na talaga pinatawad. May edad na yan si Mighty Emy, di ba? Dapat kung talagang may respeto ka sa sarili mo, respetuhin mo rin si Mighty Emy. Dahil po yan, mayroon na pong edad. Hindi po kagaya natin na tayo mga kagaya natin na dapat tayo ay tayo magpasunod. Alam ko, na kuntin-kuntin mo lang yan dahil bumanat ka ng bumanat eh. Eh, papaano ka magba-viral sa isang kagaya ni Mighty Emy na binalahura mo? Kaya sana naman, sangkay, mag-isip-isip ka na hindi tayo dapat mag-ano, yung salita ka ng salita na walang katuturan. Basta ka na lang kumuda ng kumuda para lang ano, mapansin ka para sa content mo. Wag naman ganun. Wag ganun, kasangkay. Dahil kahit tayo, lahat tayong may mga edad na, dapat respetuhin nyo na lang, lalong-lalo na po sa babae. Ikaw, para sa content mo, para ano? Para kumita ka. Pag ano, pagpipiestahan mo si Mighty Emy. Hindi ganun.
Dapat nga dyan, may mga edad na, dapat tayo po magpakumbaba. Wag datal, hindi ka naman pinakikialaman ni Mighty Emy. Bakit ka galaiting galaiti? Para ano? Oh, ang akala ko ba rinirespeto mo si Kuya Bal? Oh, nasaan yung respeto mo sa kanyang kapatid? Kahit yan po ay magkapatid po yan. Huwag tayo basta-bastang magpapadala sa bugso ng damdamin natin. Ang isipin natin, si Mighty Emy ay may edad na po. Hindi mo kailangan po yan iribatal. Di ba? Di ka naawa? May magulang ka rin, siguro. Eh yun, tama nga, sabi mo ay patay ng magulang mo. Eh, pero kahit papaano, irespeto mo kahit wala na ang magulang mo. Dahil iyan si Ate Emy ay may edad na. Kaya sana bago tayo magparatang o mag-isip o magsalita sa kapwa natin, isipin natin kung makakasakit o hindi. Makakasakit ng damdamin. Alam niyo po ba ang natutunan ko dito, mga kapatid? Kahit alam mo, sangkay, na ako ay medyo hindi kita nagugustuhan, pero rinirespeto pa rin kita. Pero sa pagkakataon ito na ginawa mo kay Mighty Emy, parang paulit-ulit na lang tayo, bumabalik yung tingin ko sa'yo. 'Di ba? Bumabalik ang tingin ko sa'yo dahil sa ginagawa mo dito sa pangiinsulto kay Mighty Emy. 'Di ba? Nakakaano, nakakasakit ng damdamin. Dahil wala ka na talagang patawad. Hindi mo talaga pinaligtas ang isang kagaya ni Mighty Emy. Talagang riniaksyonan mo po talagang tudong-tudong pangiinsulto. 'Di ba? Ay sino sa inyong dalawa ang balahura? Si Mighty Emy o ikaw? 'Di ba? Ako ang tingin ko mas ikaw ang balahura, hindi si Mighty Emy. Mas rinirespeto namin si Mighty Emy kaysa sa'yo. Dahil sarili mo hindi mo kayang respetuhin, mga kapatid. Ano ba talaga ang mayroon? May something ba, sangkay? Na pati si Mighty Emy hindi mo na pinaligtas? Kaya alam mo, para sa akin, may respeto kami kay Mighty Emy. Ikaw, hindi ko alam. Respetuhin mo muna ang ibang tao at ang sarili mo bago namin ibigay uli ang respeto at tiwala sa'yo. Nambalik, alam mo, nanumbalik lahat. Nung napanood ko yung video mo, nung napanood ko yung reaction mo kay Mighty Emy, talagang nanumbalik lahat yung alaala ko sa'yo.
Kaya sana naman, please, magrespeto po tayo sa may mga edad na gaya po dito kay Mighty Emy, alang-alang po yan kay Kuya Val Santos Matubang, dahil po iyan isang kapatid. Kapatid na sinasabi mong rinirespeto mo. At kung gusto mong mag-viral, magbago ka. Baguhin mo ang mga pananalita mo, hindi yung pabago-bago na ikaw ngayon ay kagaya din ni si Roel of Malalag, napakabait. Pero sino noon ang nambalahura sa'yo? Kaya pinupuri mo si Roel dahil pakikinabangan mo. Alam mo yun, humanga sana ako sa iyo eh. Kaya lang yung ginawa mo kay Mighty Emy, para mo na rin binalahura ang mga kamag-anak ni Mighty Emy. Tandaan mo yan, sangkay. Hanggang dito na lang, mga kapatid, at talaga naman ay baka humantong pa ito na naman sa hindi maganda. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat at sa Team Organic, maraming salamat at patuloy lang po tayong magsuporta dito sa ating mga sinusuportahan. At wag naman natin ibaba si Mighty Emy dahil si Mighty Emy po walang kasalanan at tama lang po yung ginawa niya na paliwanag at sinasabi niya na ano. Ako po, hanga ako kay Mighty Emy dahil po sana ang MERD tuloy-tuloy na at rinirespeto po. Ngayon po, ay ewan ko po, di ko po mapaliwanag kung ano na po ang mangyayari. Kaya maraming salamat po sa inyo, mga kapatid, at sana po patuloy ninyo akong suportahan na para ito sa mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng tulong. Dahil ito naman channel ko ay para sa mga kababayan natin, hindi po ito inaangkin na ano, kasama ko kayo, mga kapatid. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!